Ang mga manggagawa at ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Diyan po tayo maniwala sapagkat yan po ang tunay na nakakaunawa at may banal na pagkaunawa sapagkat sila po ang may mga basbas ng sugo ng Diyos. Sila po ang kinasangkapan din ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng sugo na ipinangaral ang matuwid at totoong may katotohanan sa banal na kasulatan. Ngayon, Katupa, dako tayo sa iyong komento o sa iyong katanungan kung sino nga ba ang nauna sa ating Panginoong Kristo at kay Adan. Alamin natin sa banal na kasulatan. Biblia po ang pasasagutin natin. Babasahin natin mismo sa talatang magpapatunay. Hindi koro-koro na tulad nitong pagkakaalam mo. Alamin natin, Katupa, sa banal na kasulatan o sa Biblia. Ganito po ang sagot ng banal na kasulatan sa mga taga-Korento 15, talatang 47. Ang sabi dito, makinig ka po. Ang unang tao na si Adan ay mula sa lupa, nilikha mula sa alabok, ngunit ang pangalawang tao na si Kristo ay mula sa langit. Ngayon, Katupa, etong talata na to, hindi po magsisinungaling. Sapagkat ang sabi dito, ang unang tao na si Adan ay mula sa lupa. Sino daw po ang unang tao na mula sa lupa? Si Adan. Sino naman po ang pangalawa? Ang sabi dito sa bandang baba, ngunit ang pangalawang tao na si Kristo ay mula sa langit.